Nauwi sa trahedya ang paghahanap sa nawawalang binatilyo sa Texas nang matagpuan ang kanyang bangkay malapit sa imbakan ng tubig. Hindi pa rin malinaw ang nangyari sa kanya. Pag-uusapan natin ang mga nalalaman nangyari at posibleng mangyari kasama ang dating ahente ng Central Intelligence Agency at FBI. Maligayang pagdating sa sidebar ng Law and Crime. Ako si Jesse Weber. Isang malungkot na insidente sa bagong misteryosong kasong tatalakayin namin. 18 taong gulang si Kenley Bomerito. Ayon sa Georgetown, Texas Police Department, nawala siya mula sa campsite sa Sawyer Park malapit sa Lake Georgetown bandang alas 10 ng gabi noong Nobyembre 28, 2025. Iniulat ng Fox 7 na ang lugar ay mararating lang sa pag-hiking o bangka kaya limitado ang access. Ang Lake Georgetown ay isang malaking reservoir sa hilagang sangay ng San Gabriel River. Ayon sa Columbia Broadcasting System Austin, ay nai-report siyang nawawala kinabukasan. Ayon sa mga residente, no, hindi ito normal. Hindi karaniwan na may biglang nawawala malapit sa Lake Georgetown. Sabi ng pulis noon at inuulit ko, lahat ng ebidensya ay nagpapakita na si Kenley ay hindi umalis sa lugar ng lawa, pero hindi pa rin namin isinasantabi ang ibang posibilidad. Naghahanap ang mga autoridad sa lupa at sa tubig simula kagabi at magpapatuloy pa rin ang paghahanap. Ngayon, ayon sa Austin American Statesman noong Lunes, Disyembre 1, sinabi ni hepe ng pulisya Cory Toshida na iniwan ni Kenley ang kanyang sasakyan at cellphone, pati na rin ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Ayon sa ulat, aktibo silang naghahanap sa kanya galing pa sa kanyang bayan na San Angelo. Ayon sa kanyang ina na si Diana Morris, nawala ang kanyang anak habang nagka-camping kasama ang isang kaibigan na siyang nagulat ng pagkawala niya. Sipi, gusto lang naming makauwi siya, ayaw naming nandito pa siya sa labas. Akala namin naligaw lang siya pero mas malala pala. Gusto lang talaga naming mahanap siya at makauwi siya anuman ang kalagayan niya. Yun lang ang nais namin. Para malinaw, napakatindi ng mga pagsisikap sa paghahanap noong simula ng linggong ito. Pinag-uusapan natin ang mga asong panghanap, sonar na bangka, dive team, helicopter na may thermal devices, at mga volunteer ng Texas Search and Rescue. At narito ang isang bagay na dapat tandaan mula sa sinabi ng pulis noong Lunes ng gabi at ito ay pinahahalagahan namin ang lahat ng tulong na inialok ng publiko. Dahil aktibo pa ang paghahanap at imbestigasyon at may posibilidad ng masama, kailangan naming mag-ingat sa pagtanggap ng tulong mula sa labas ng mga propesyonal. Ano ang ibig sabihin nito? Pag-uusapan ko yan mamaya pero tungkol din sa foul play, hindi pa nila inaalis ang posibilidad noon. Sa totoo lang, may mga tao pang nagkokomento sa Facebook post ng Georgetown Police Department At nakita mo kung gaano kalaki ang interes at malasakit ng mga tao dito. May isang nakakaintrigang komento mula sa isang user. Mukhang ito ay mula sa isang nag-aangking ama ni Kenley, isang user na kilala bilang Tom Ingles. Nagkaroon ng kaunting palitan ng opinion online kung totoo nga ba ito o hindi. Pero ayon kay Tom Ingles, ako ang ama ni Kenley. Nawawala pa rin siya at di namin alam kung naglakad siya sa ibang parke, pataas ng ilog or nasa tubig. Malugod naming tinatanggap at pinahahalagahan ang mga boluntaryong gustong tumulong at maglakad sa Cedar Hollow Sawyer Park at mga lugar pataas ng ilog. Maaaring nagpunta rin siya papunta sa Garden Falls. Sinasabi ko lahat ng ito dahil kailangan ko ng pag-usapan kung ano ang nangyari. Narito ang pinakabagong balita mula sa update ng pulisya nitong Martes. Malungkot na iniuulat ng Georgetown Police Department na narecover na namin ang katawan ni Kenley Bomerito sa Lake Georgetown gamit ang underwater sonar. Ipinapaabot namin ang aming taos-pusong pakikiramay sa pamilya at mga kaibigan ni Kenley habang pinagdadaanan nila ang hindi masukat na pagkalungkot na ito. Dagdag nila, patuloy ang imbestigasyon para matukoy ang sanhi, paraan ng pagkamatay, at mga pangyayari nito. Dahil sa aktibong kalikasan ng imbestigasyong ito, hindi muna kami magbibigay ng karagdagang pahayag sa ngayon at hinihiling namin ang inyong patuloy na kooperasyon habang isinasagawa namin ang imbestigasyon. Kaya narito na ang tanong, ano ang nangyari kay Kenley? At malalaman ba natin kung ano ang nangyari kay Kenley? Sana mo. Ipakikilala ko si Tracy Walder, dating Special Operations Officer ng Central Intelligence Agency, espesyal na ahente ng FBI, tagapag-ambag sa News Nation at may akda ng The Unexpected Spy. Tracy, salamat sa pagdalo. Medyo kakaiba ito at kulang tayo ng impormasyon. May kakaibang aspeto talaga dito. Sa mga nabasa at nakita mo, ano ang pinaka napansin mo?
Sa tingin ko, Jesse, ang pinaka napansin ko talaga ay yung iniwan niya ang kanyang telepono at sasakyan. Alam mo, ito ay isang 18 anyos na binata. Sa tingin ko, karamihan sa mga kabataan or young adults ay laging dala-dala ang kanilang mga telepono, kaya para sa akin, iyon ang pinaka nakakagulat na bahagi. Kung siya ay nagka-camping, nagha-hiking, or ano man ang dahilan ng pagpunta niya sa campsite na iyon, iisipin ko na dala niya ang kanyang telepono. Kahit na hindi ito gumagana or wala ng laman ng baterya.
Oo, kakaiba talaga yan at alam mo maraming iba't ibang teorya tungkol sa kung ano ang maaaring nangyari dito. Natataka ka ba na inabot ng ganong katagal bago siya natagpuan? Oh, kung sasabihin mo, teka, pakinggan mo, kung pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang bangkay na natagpuan sa reservoir na ito, hindi naman kakaiba na inabot ng ganito katagal at kaya naman na sonar ang ginamit para mahanap siya. Mapapaisip ka kung ang lawa ba talaga ang dapat pagtuunan ng pansin.
Oo, mahirap talagang sabihin yan. Isa itong lugar. Itong lugar sa Georgetown ay wala talagang kasaysayan, hindi tulad ng ibang mga lugar na napag-usapan natin sa Texas tulad ng sa Bayou at sa Austin, na talagang walang kasaysayan ng maraming bangkay na natagpuan doon. Hindi lang ito dinadaanan, ito ay para sa camping. Kaya ang katotohanang may natagpuan doon ay talagang kakaiba at ang mismong pagkakaroon ng bangkay doon ay talagang hindi pangkaraniwan. Talagang nakadepende ito sa lugar, kung gaano karaming ulan ang natanggap ng lugar, kung gaano karami, gaano kabilis ang agos ng tubig papasok at palabas ng reservoir at ng lawa. Kaya sa tingin ko parang lalo nitong pinapalabo ang sitwasyon kung tutuusin. Tungkol naman sa kung gaano katagal sana nilang nagawa yon, hindi ko rin alam kung gaano kalinaw ang tubig doon. Maraming ulan dito sa Texas, kaya malamang mahirap talagang makita agad ang katawan doon.
At kung gaano kalalim natagpuan ang katawan, nakaka-interes na nagamit nila ang sonar para mahanap ang katawan gamit ang sonar.
Sa totoo lang, normal lang yan. Alam mo, kumbaga, syempre bumabalik ako sa nangyaring trahedya nung nakaraang tag-init sa Camp Mystic sa Texas. Gumamit at patuloy silang gumagamit ng sonar sa paghahanap ng mga tao. It's mas ligtas ito. Kung magiging tapat ako, syempre, hindi mo na kailangang ilagay ang mga tao sa tubig kung saan pwedeng may mangyaring masama. At mas malawak din ang nasasakop nitong lugar at mas maganda ito pagdating sa pagdidirekta ng mga resources at pagiging mabuting tagapangalaga ng mga resources na iyon sa mga particular na lugar.
Paano nila natutukoy ang sanhi at paraan ng pagkamatay ngayon?
Oo, iyon ang magiging mahirap na bahagi. At kahit sa mga kaso sa Austin, sa Lady Bird Lake at sa ilan sa mga kaso sa Bayou, wala pa rin tayong paraan at sanhi ng pagkamatay. At ang ibig sabihin nito para sa akin ay nung una nilang nakita siya, malamang na walang malinaw na palatandaan kung bakit siya namatay. Alam mo na, walang tama ng bala, walang saksak, mga ganong bagay. Kaya kay malamang na kailangan nilang magpa-toxicology na sa tingin ko ay aabutin ng ilang linggo kung hindi man buwan. Kung hindi nila makita sa autopsy na may nabaling buto sa leeg niya na maaring magpahiwatig ng posibleng pagkalunod o sakal at syempre pagkalunod. Kaya sa tingin ko iyon ang magiging mahirap. Maaaring hindi nila agad matukoy kung pagkalunod nga ba at hindi nila ito agad matatanggal bilang sanhi ng pagkamatay.
Mahirap malaman kung ang isang tao ay aksidenteng nalunod o sinadyang lunurin, maliban na lang kung may bakas ng pananakit. Pero kung tama ang pagkakaintindi ko, maaring hindi ito agad makikita sa unang tingin. Maaaring kailanganin pang masusing pagsusuri at baka hindi pa rin matukoy ang tunay na nangyari.
Oo, kasi sa tingin ko gaya ng sinabi mo, parang wala namang malinaw or halatang palatandaan ng trauma. Tama ba? Parang hindi nila matukoy kung kusang loob or hindi kusang loob siyang napunta sa lugar na ito.
Sa tingin ko, iyon ang mahirap na bahagi. Sigurado ako, sa tingin ko alam nila, alam mo na maaring may tubig sa kanyang mga baga. Hindi ko alam pero sa tingin ko yun ang mahirap na bahagi.
Balikan ko yung sinabi mo. Kung may malinaw na trauma, tulad ng binaril, sinaksak, o blunt force trauma, ilalabas ba agad ng pulis o autoridad ang impormasyon? O sasabihin nilang aktibo pa ang imbestigasyon? Maghihintay muna kami sa sanhi at paraan ng pagkamatay bago magsalita. Ano sa tingin mo?
Sa tingin ko, ang sagot dyan ay, depende, pasensya na kung medyo hindi ako sigurado. Sa tingin ko, dahil sa dami ng nangyayari sa Texas at sa dami ng mga haka-haka, lalo na tungkol sa mga bayou at Lady Bird Lake, umaasa ako na kung may malinaw na palatandaan ng trauma, sasabihin ng pulis, "Hoy, tingnan ninyo, ito, ito ang naging sanhi. Alam namin na may paraan ng pagkamatay, gaya ng pamamaril, marahas na pagkamatay, lahat ng mga iyon, pero aktibo pa rin ang investigasyon dahil sinusubukan naming alamin kung ito ba ay isang pagpatay o alam mo na kung ito ba ay isang pagpapakamatay. Sana ilabas nila ang impormasyong iyon, paminsan-minsan lang naman nila ito ginagawa.
Oo. At sinasabi nila na aktibo pa ang investigasyon, hindi sila magbibigay ng karagdagang komento. Hinihiling nila ang patuloy na kooperasyon habang ginagawa nila ang investigasyon. May kakaiba tungkol sa pagiging liblib ng lugar na ito, kung saan base sa mga nauna nilang pahayag, mukhang hindi sila naniniwala na sabihin na natin kinuha siya ng ibang tao at dinala sa ibang lugar tapos ibinalik lang doon sa lokasyon na iyon. At ito ay isang lugar na hindi basta-basta mapupuntahan, tama ba? At sa tingin ko ito ang itong maaaring nagdadagdag o naglilimita sa mga iba't ibang teorya kung ano ang maaaring nangyari sa kanya o kung ano talaga ang nangyari sa kanya.
Hindi rin ako naniniwala na siya ay dinukot at dinala sa lugar na iyon dahil mukhang may pamilya at mga kaibigan siyang nakakausap pa rin siya. Muli, agad silang naghanap sa kanya kinabukasan kaya naniniwala ako na kung siya ay dinukot, malalaman din nila agad iyon. Sa tingin ko to'y ang taong ito ay sadyang pumunta sa lugar na ito at pamilyar dito. Campground ito kaya hindi naman ganap na liblib, pero alam ng mga tao na pwedeng mag-camping dito. And ang kutob ko ay nagsasabing hindi talaga siya dinukot at dinala sa lugar na ito.
Paano naman itong kaibigan na tila kasama niyang pumunta, itong kaibigan na nag-report na nawawala siya, iniisip ko na interview ba siya?
Isipin ko na siya ang unang in-interview, walang duda doon.
Kaya aktibo pa rin ang imbestigasyon at kailangang matukoy ang sanhi ng pagkamatay. Siyempre, para tuluyang malinis ang pangalan ng kaibigan dahil wala siyang alibi na wala siya roon, nandoon talaga ang kaibigan. Para sa akin, hindi ako naniniwalang dinala siya roon ng sapilitan. Sa palagay ko, sumama siya sa kanyang kaibigan. Pero ngayon, ito ba ay usapin ng isang aksidente? Nadulas ba siya at nahulog at nalunod sa lugar na ito or may nagligtas ba sa kaibigan pero kinuha siya? Nakakaiba rin naman.
Paano ang anyo ng ganitong imbestigasyon? Sabi nila, aktibo ito, pero ano ang sakop nun? Sabi mo, sila raw ang sanhi ng pagkamatay ng tao base sa toxicology. Pero ano pa bang iba? Ano pang ibang ebidensya ang maaari nilang suriin ngayon para matukoy kung ano talaga ang nangyari? At dahil liblib ang lugar dito, hindi ito gaya ng nasa gitna ng metropolitan na lungsod na maraming kamera sa paligid. Ano ang hitsura ng imbestigasyon?
Sa tingin ko, ang mga telepono at ang sasakyan, sa opinion ko ay magiging dalawang mahalagang bagay sa investigation ito. Sa tingin ko, una, pakinggan mo, hindi maganda ang signal ng cellphone doon. Naiintindihan ko, hindi ko tinutukoy ang real-time na tawag or text, pero tingin ko, anumang mensahe, kahit mga araw bago pa mangyari ito or bago siya napunta sa campsite, ay mahalaga para maintindihan ang iniisip at kalagayan niya at para maunawaan ang sitwasyon. Sa tingin ko rin siguradong nakuha na nila ang cellphone ng kaibigan niya at tinitingnan na nila ito ngayon. Pero sa tingin ko pati yung sasakyan niya, titingnan din nila ang global positioning system sa loob ng sasakyan na yon para malaman kung saan ito napunta sa mga oras bago mangyari lahat ito. Sa tingin ko, mahalaga rin iyon, pati na rin ang pagproseso sa sasakyan.
Talagang nagulat ako sa laki ng search operations, di ba? Malinaw na ibang usapan kapag ang pamilya at mga kaibigan ay naglakbay pa mula sa ibang lugar para tumulong sa paghahanap. At talagang kamangha-mangha iyon. Nakakaawa talaga ang pamilya na ngayon ay kailangang harapin ang pinakamalalang sitwasyon, isang bangungot na kailangan nilang daanan. Pinag-uusapan natin dito ang aso, tao na naglalakad, bangka na may sonar, dive teams, helicopter na may thermal devices, at mga sanay na volunteer mula Texas Search and Rescue. Napakalaki ng naging operasyon ng paghahanap. Ano ang masasabi mo tungkol doon?
Kaya hindi talaga. Siyempre dito ako nakatira at kaya madalas ang water searches dito sa Texas dahil meron tayong Guadalupe River na tinatawag na Flood Alley at dahil napakadelikado talaga nito. Ang Texas, na maaring ikagulat ng iba, ay mahusay talagang may kagamitan para sa ganitong paghahanap. Kaya sa totoo lang, hindi talaga ako nagulat sa lawak ng investigasyong ito, lalo na dahil malayo ito, gagamitin talaga nila ang ganitong mga resources para gawin ito. Alam kong maaaring parang kakaiba ito para sa iba, pero hindi talaga ako nagulat dahil alam ko kung anong mga resources ang meron tayo dito para sa mga paghahanap sa tubig.
Yung sinabi ng mga autoridad na kahit mahalaga ang tulong ng publiko sa paghahanap, Maaari pa rin itong makasagabal sa imbestigasyon o mismong paghahanap. Bakit kaya? Bakit nila sasabihin yon?
Oo, kaya bumabalik talaga yon sa pinsalang naranasan natin noong tag-init sa Guadalupe, Campo Mystic at iba pang kampo roon. So yung nangyari noon ay ang mga civilian mula sa kabutihan ng kanilang puso ay nagboluntaryo at tumulong. Sa kasamaang palad, sila naman ang naging biktima at kinailangang iligtas dahil wala silang sapat na karanasan pagdating sa tamang search and rescue. Dahil dito nahahadlangan ang pagsisikap nilang mapanatili ang ebidensya kapag kailangang magligtas ng iba, lalo na sa mga paghahanap sa tubig. Kaya naniniwala ako, hindi ko syempre alam ng sigurado, pero base sa mga nakita ko noon, malamang kaya nila hinihiling sa publiko na manatili na lang sa kanilang kinalalagyan.
Tracy, bago kita pakawalan, kailan mo tingin makukuha ang higit pang sagot mula sa mga autoridad tungkol sa nangyari sa kanya?
Sa tingin ko, hinihintay pa nila ang toxicology report kaya aabutin pa ng 2 at 3 linggo. Alam kong gusto ng sagot agad ng lahat pati ng pamilya niya, pero yun ang iniisip ko.
Malalaman ba ng pamilya bago ang publiko at media?
Sana nga dapat nilang malaman bago ang publiko at media o
Tracy Walder, salamat sa oras mo. Sobrang pinahahalagahan ko ito. Kasama ng pamilyang ito ang aming puso at panalangin. Sariwa at masakit ang balitang ito at ito na ang bagong realidad na kailangan nilang harapin. Pero patuloy naming babantayan ito ng mabuti. Maraming salamat, Tracy. Talagang pinahahalagahan ko ito.
Salamat, Jesse.
At iyan lang muna ang aming maibabahagi sa inyo ngayon dito sa Sidebar. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa amin. At gaya ng dati, mangyaring mag-subscribe sa YouTube, Apple Podcast, Spotify o saan man kayo nakikinig ng inyong podcast. Sundan ako sa X o Instagram. Ako si Jesse Weber. Magkita tayo uli.